Mga katigangers, ito yung ginawa ko ngayon. Ayan, binalot ko lahat itong mga plato namin dito sa mezzanine. Ito hindi lang ito yung storage namin. Ito isa sa storage namin dito sa seaport lang. Ito. Ito ang ginawa ko, binalot ko lahat ito. Kasi ito yung inaalagaan namin. <laughs> Ito yung inaalagaan namin mga taga-set. Ayan. Plato. At saka, ito, konti lang ito dito. Mas marami dun sa harbor. Kasi yun ang ando doon kami. Ito, yung mga ano to. All-purpose water glasses. Ito rin, marami rin kaming itong ano, itong sa ice cream. Naglagay lang kami apat dito. Sa kabila, marami sa kabila. Kabilang building. Ito. Ito yung champagne glass namin. Ay, hindi ko yata maabot. Ito yung champagne glass namin. Ayan. Ayan. Yan ang champagne glass namin. Ito yung wine glass namin. Ayan. Ito mga ano, mga champagne glass, wine glass. Marami, maraming ano. Pero ito, ano lang ito eh. Sa side lang ito ng konti eh. Konti lang. Kasi binibilang ko. Ito, kailangan dadagdagan ko pa ito. Ano ito eh, yung coffee mugs eh. Yan. Dadalawa rito. Kailangan may tiga 800 sila. 800 dito, 800 dito sa side na ito. Ito naman yung soup bowl namin. Pwede na ito. Kasi may apat na stock na. Ayan. 200, mga 800 na rin yan. Itong coffee cup, kulang pa. Ito yung coffee cup. Ayan. Kasi tatatlo pa ito. Kasi hinahati ko. Ito yung wine glasses namin na maliliit. Hinahati ko. Ito yung plastic ano pitcher namin. Yung pinapakita ko na ano, parang ginto. Yun talagang ano, pang plated yun. Ito. Itong ginawa ko na ngayon. Kaya ngayon, dadagdagan ko pa ito. Pag hahatiin ko sa kabila, harbor, dalawang tower kasi ito eh, seaport tower ito eh. Dadagdagan ko yung ano, ito. Kasi mas marami pa sa kabila kaysa rito. Itong mga plato na ito.
Ito yung on service na no na gamit namin. Pero yung gamit namin na hindi pa nabubuksan ay isang katerba. Ipapakita ko mamaya pag madaan ako doon. Okay, okay. Bye-bye, mga katigangers.